Ado! Who's ka so? So ano? No, no, no. Close your eyes. Agoy, close your eyes. Don't smile. <treating Napoleon> Ayan po yung pinalit namin kay Toyota. Kasi medyo gusto, uh, kailangan namin ng extra seats. Kaya lugar para sa akin chan. Ayan, so lagi seven-seater siya. Uh, Yes, ayun. Guys, uh, thankful po ako. I suppose blessings this summer. And, uh, pinag, uh, namin yung kita namin sa YouTube. Tapos yung mga extra namin yung mahal. Tapos nagbibenta din kami ng mga special deliveries ng mga ulam, ganun. Um, tapos, yung sa pagme-makeup ko rin, may mga customers ako. Tapos sa online shop, yun pinag namin yung para mabili namin itong sasakyan nito. Kaya super, super thankful kami kay God na talagang binigyan niya sa amin kasi matagal na talaga naman gusto na makapag seven-seaters kami. Sa, sa, sa feature ng car na to is yung panorama. Akala ko yung driver. <laughs> kasi si Elise talagang enjoy na enjoy siya. Talagang nakikita niya yung mga birds, skies, and airplane daw. <laughs> Ito yung pinano gasolina na dyan yan ang gusto na tapos marami na siyang space Mer meron na siyang dalawas extra sa likod tapos tatlo dito kay Elise uh, pag may mga friends na makikisabay so meron pang space and uh, pag kami lahat kasi 7 talaga yung magagamit namin so, yan hello guys papunta kami ngayon ng Bondon Land with the phone na kami sa Bongbong Land. Bongbong Land. Bongbong. Bong, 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 Bong Bong Lan. Lan. Si Bongbong Land. Si Bunbun. Bunbun Bun Land. Bunbun Land. <laughs> <laughs> yeah! Wow! It's Bongbong Land! Woohoo! Woo, Woo! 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 Exciting! Super excited na ang nanay, ang tatay. Maya, mami, hal. Okay. Sige na, tara na. Mag-parking na. Mag-park na. Hey, so, andito na kami sa Bong Bon Land. And, meron kaming pinarki lang kariton. <laughs> para hindi na mahirapan magyan ah. Ano ng mga gamit. Tsaka may kaldero pa kaming tala para sa adobo na. Yeah. Meron pa kayong mga adobo. So punta kami dun sa Vanland Waterland kung sa English para kakain kami kasi doon yung mga kasama namin. Mabalik diyan pa si Wag. Aklat tayo sa ko. Yeah, Amanda. As or, ano naman yun. Mende ba hilo? Mende ba hilo? Ayun dun. Ayun ba yun? Magbike! Madense ko. So, ngayon, magra-rafting kami. Woo. Wala na, hindi na kinaya ng power school. na kami. Sumakay kami ng, anong tawag nun? Roller coaster. Pamba pambata naman yun eh. Hindi <laughs> na, nakakatakot. Roller well, coaster pambata yun eh. Wala talaga laglagan. Nakatakot. Hello? Hi!

3개월? 3개월? i 개월우개월 3개월? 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 Okay. Malito, hindi na talaga siya nakahintay gusto niya talaga ibigay na sa babae yung pera niya, ayaw niya pumila gusto niya talaga ng ice cream hi Elise what do you want? I want ice cream kaya kinuha na niya yung pera ko kasi bayad na daw niya ayaw niya pumila eh. <laughs> you want ice cream? yeah maraming nanahalig yeah. sa side mo na yan thank <laughs> you Dalawa na, dalawa diba? Na. Oh. Yes. Ito yung pangalo ko. Wow. Yeah. <laughs> <laughs> oh, sige, ta. Ta sa kamay. <laughs> sa ready. <laughs> oh, dami na namin yan, Malalaking bear. Bamsa. Pag, paglaki nyo. Paglaki nyo. Paglaki nyo. <laughs> Ayan. Itong octopus na to. Ginagawa natin to. <laughs> Meron pa palang ano to. No, yung nakakatuwa rin yun. yun. Yeah, Kaya tayo mi. doon. Oh, no crabby. Ay, Hold papa. Hi, Lisa.

ah um, baka kayo na kasama kayong dalawa ha? okay, okay. okay. Man, pero hindi siya talagang naiyan. Uh, <laughs> na. <inaudible> so, like. oh my god, oh, sh <inaudible> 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 ay hindi ko kinaya kanina kanila nung sumakay kami dyan kasi ang grabe silaw ko ngayon sila ate second round na yan sila sila kuya Bruce at si Mika hindi talaga natakot yung mga batang to eh nakatakot yan yung sa likod namin na bata umiyak kanina hahaha <laughs> Ah, shoot talaga no? Kasi laki mo pamal no? Shoot, boy. Shoot, boy. <laughs> Malaki pa kay Elise no? <laughs> ling ling! Wow! Ah! talaga Dalawa yung nakuha namin kina pare at saka ito. Diba? Sobrang swerte. Galing talaga ng mga Pinoy pag shooting eh. Wow! Haha! <laughs> It's your turn, mahal. Para No problem. I yun. Suka ng sila sa baba. yeah. yeah. <laughs> oh, is it ah, naman to. <laughs> ah, akyo, tata, to eh. Wait for me. Ito, yan ang next namin. Oh, yan, oh, plato. Sila, na sasakyan namin. O, yan, o. nakahilong plato. Ayan sila, Ate Saz! Nandana sila! Woo! Ate <laughs> Where? Okay, want to try that? Okay, come. Yeah? Okay. اس کا ہال آتے ہالکا ہوا ہالکا

Lagyan lang na ano yun ano, eh. Ano. Oxygen yun. Yeah. Akala ko chicken. Guys, because we gets us. Ha? Because Kelly gets again... us. Hindi Hi, pala ako nakakapag-picture. Naku na pa. Ah, wala na yung dingding dito. Dati may dingding dyan yun. Tinanggal nila. Hi, Tracy! Hi, Tracy! Hi, Tracy!

Ay na. Ayan na yung mga napanalunan nila. Oh. Lalaki na. Oh. Ang lalaki. Kasing laki ng katawan nila. <laughs> Ay, kailangan niya ng auto store. so guys, so. As you can see, nakita niya na kung gaano kalula, lul lulang lula na yung itsura ko, no? Uh, wala na, wala na tao dito. Kasi wala na. Uwian na.

Yay, <laughs> the winner! Woo! Thank you, thank you so much. Oh, oh, <laughs> oh, oh. Jessica, oh. <laughs> Elise, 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 maybe. Elise. Elise. <laughs> <laughs> so, guys, that's all for today. And thank you so much. <laughs> Bye. Bye.